Ang profile video po natin ngayong araw na ito ay walang iba kundi ang aking idol, si Sir Bunny. Tanungin po natin yung presyo ng kanyang mga supremang kalabasa, sitaw, sili, upo, luya at papaya. Gwapo po ito ang ating ano, profile video ngayon. Ito po. Yan. Good morning, Sir Bunny.
Good morning.
Sir Bunny, magkano na po ngayon kalabasa natin Suprema per kilo?
So, ano po to? twenty per kilo.
twenty, yan. Medyo umangat na ng konti, no?
Tumaas na po ang ano, kalabasa.
Okay. Itong anong sitaw to?
Sitaw, Bulacan White, saka Negro Star.
Itong Bulacan White, magkano?
Bulacan White po, tawad po seventy.
seventy. Eh, sa Negros, eighty.
eighty po tawad po.
Meron ka rin na ito, siling panigang. Magkano siling panigang?
sixty, seventy, eighty.
sixty. Yan. Eh, yung ano natin, upo, balag ba yan?
Balag po.
Magkano yung upo natin?
Yung ganyan pong klase, fifteen.
fifteen. Eh, yung papaya?
Papaya po, dos.
twelve. Eh, yung ano natin, yung luya. Dahil luya.
Luya po, ito pong partida na to, twenty-five.
twenty-five. Yung magaganda, yung good na good.
Yung malalaki po na yun, sixty.
Ang dami. Saan ba galing mga luya na yan?
Tapos po yung, yung medium po, forty-five.
forty-five yung medium, tapos yung big, sixty, yung small, twenty-five.
sixty. Ito po, twenty-five.
Uh, saan ba galing yung mga luya na yan?
Vizcaya po.
Vizcaya. Ay, yung ganitong talong, ano bang talong to? Mucho, magkano yung mucho ngayon?
Yung maganda po,
thirty, yan. Napaka, ano po nito, eh, napakasipag na pogi pa. Sir Bunny, ilang taong ka na ba sa Kadoro dito sa ating baksakan?
Mag ten years.
ten years. Ilan na ba anak natin?
Dalawa.
Yan. Malalaki na ba?
Pa. Isang nine, saka isang four.
Yan, nag-aaral pa. Oh, marami, marami ka pang pagdadaan ng ano, ano?
Aray mo po.
Oh. <laughs> Wag lang, wag lang magjojowa ng iba, ano? Dapat ano lang, ano?
Dito lang, sakto lang.
Sa <laughs> ano, sa anong barangay ka ba?
Ah, San Isidro.
Oh, from Barangay San Isidro. Ayan po ang isa nating pogi at masipag na Sakadoro. Salamat. Yun. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke, ang lungsod ng Cabanatuan City. Samahan niyo po ulit ako mag-update ngayong araw po ng Sabado, August twenty-six, sa mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Tanungin po natin yung mga kaibigan, kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga asking price ng mga gulay na kanilang kalakal ngayong araw na ito. At bago po yan, kung bago pa lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, Please don't forget to subscribe to my YouTube channel para updated po tayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito. Pwede din po natin i-like, i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasama. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito po tayo sa pwesto ng ating kasister, si Ate Ine. Yan. Alamin po natin yung mga asking price ng gulay ni Ate Ine ko. Ayan si Ate Ine.
Wasaraut, wasaraut!
Good morning, Ate Ine! Ate Ine, ah, kaganda ng sitaw muna ito. Anong sitaw itong berde na to?
Ano po? Ah,
Megastar, Sharon Cuneta.
Megastar, magkano yun? Megastar, <laughs> Sharon ko na. Magkano yung asking price niyan?
ano po, eighty.
eighty. Ito, ito, tiyak to. Bulacan ba ito? Ah, Mariposa. Magkano yung Mariposa natin ngayon?
Eh, ganun din po.
eighty rin. Yan, kaganda ni Ate Ine. Hindi kumukupas yung ganda ni Ate Ine. Ate Ine, itong ano natin, itong Sophia ang kalabasa mo. Oh, twenty, eighteen, yung Sophia ang kalabasa ni Ate Ine kung maganda. Ito, meron din siya siyempre yung magagandang sibuyas na puti dito. Ito, local. Galing po nga ba Ate Ine?
Opo, eight hundred po.
Oh, eight hundred. Yan. At Ate Ine, mer meron ka rin, ano, meron ka rin talong na bilog.
Uh, thirty-five po, thirty, benta.
Ayan. Oh, thirty-five. Tapos may saluyot ka rin, ano?
Opo, may saluhin.
Magkano yung saluyot natin?
Sampo, isang tali.
Sampu, isang tali. Maraming salamat, Ate Ine, kung maganda na masipag na masipag. Salamat. Kaganda ng umaga natin ngayon. Huwag lang siyang uulan, huwag lang siya masyado mainit, ano? Okay. Ayan, may, ito may mais dito. Ano kaya mais to? Dilaw puti.
Dilaw.
Ayan, oh, kadaming dilaw ni Madam, oh. Madam, magkano yung dilaw natin ngayon? one hundred fifty. Yan.
Mahal ang bilihin.
Kagaganda ng mga namimili, oh. Oo na. Parang ano, parang namamasyal lang sa ano, eh, oh. Pero kagaganda, oh. Yan, mais na dilaw natin. Ah, uh, magkano ulit? Ano? one fifty? one fifty mais na dilaw. Oh. Magtanong tayo, maghanap tayo ng puti. Ayun yung mga pogi natin taga-bundle ng talong na bilog, oh. Shout out! Yan.
Shout out sa asawa ko. I love you. Mahal na mahal mo ko.
<laughs> Ayan, oh, si Ate Abel. Ayun, may maganda ng ano, ng talbos ng sili si Ate Abel, oh. Maganda, oh. Ate Abel, magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
Ako sa kusina.
Yun, tanong natin. Ate Abel, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Asking price, kagaganda ngayon, no?
Ang asking po ay ano, six, ito po, hindi po, ganun din eh, sixty.
Maganda yun, ha? Oo. Uh, sixty, yan.
Tawad ni Barat, fifty.
<laughs> Eh, yung pipinong bakla mo?
Sino po, one ten ang asking.
one ten ang asking. Anong talong yon?
Tawad ay ninety.
Yung talong, anong talong to?
Ayan po, mucho, twenty po, benta, benta na.
Mucho? Magkano po? two hundred, uh, bali, two hundred ang benta, uh, bali two hundred sa bundle.
Benta na, benta. Opo, twenty kilo.
Oh, napakamura pala, no? Etong siling panigang mo?
Ayan po, panigang ko, ang asking po, sixty. fifty tawad.
sixty. Oh, fifty ang tawad. Ayan, oh, may panigang siya. Tapos yung upo natin, ano ba yung balag?
O, yan po yung balan, nag-ending na at may kamatis ng bunga yung ilalim.
Oh.
Eh, pinatay na. Easy po.
Ah, fifteen ang asking. Yan, okay. Salamat. Dito, meron tayong patolang kinis. Oh, kagaganda ng patolang kinis. Kay Bessie ko to. Bessie, magkano yung patolang kinis natin? fifteen? Oh, fifteen. Oh. Kaking, kaking kinis ng aking Bessie to. Eh, ano ang pala, ay, ano ang palaya mo to, Jemar?
Kwenta po ang kwenta yung asking.
Ano yan? Asking, anong ang palaya yan?
Mestiza.
Mura ng mistisa, fifty lang, oh. Tapos may patola din siyang palitpit. Yung palitpit mo, patola. fifteen, mura.
Wala na dito. Sitaw, baka may one, two na lang.
Tayo sa mga kaibigan natin. Good morning. Anong talong yan? Ang dami, oh.
Pelica.
Ito, Prolifica. Magkano po asking price nito ngayon?
twenty. Tawad fifteen.
twenty. twenty. Ito, meron po siyang ano, YouTube ba yun sa iyo? F B.
Ah, sa F B.
Ano ba yung F B mo? Para ma...
Marivic Ladignon.
Yan, i-follow po natin si Madam Marivic Ladignon sa kanyang uh, F B page. Yan. Salamat.
Salamat, Dante V.
Salamat. Oh, shout out muna.
Shout out, Dante V, YouTube.
<laughs> Okay.
YouTube channel.
Eh, si Madam Ma'am Lilibet, pinaligiran ng gulay yung kanyang sarili dito. Nakapaligid yung mga pipinong bakla. Madam Beth, magkano yung asking price mo ng pipinong bakla natin ngayon?
ninety po.
ninety. Eh, magkano yung ano, yung sitaw yun?
Bulacan White po.
Bulacan White, magkano yung Bulacan White?
Panther.
one thirty. Ano to, balag natin upo?
Opo.
Magkano yung balag asking price?
Sa ganyan po, dose.
dose. Yan. Maraming salamat po. Mamaya, balikan natin si Ate Sally pag dumating yung mga gulay niya.
Paano makakakuha ng, paano po makakakuha ng pera?
Saan? Ito, kasi sa, sa sister Ate Baby ko, pag pumunta dito, kumakain lagi. Yan ah. Ate Baby, ang ganda ng mga gulay okra mo. Magkano yung okra natin ngayon asking price?
twenty asking.
twenty ang asking. Eh, yung siling ano natin panigang ngayon, magkano asking price?
forty lang asking ko niyan.
forty. Bumaba masyado, ano? Dati.
Ah.
Oo. Uh, uh.
Maganda, biglang buma.
Eh, yung talong na bilog mo?
Talong na bilog, two fifty.
two fifty, ayun o. Talong na bilog. Anong talong to, Ate Baby? Mucho, yan. Magkano yung mucho natin ngayon?
twenty lang.
twenty, mura yung talong ngayon, ano? Etong Sophia mo, twenty lang din.
twenty lang din.
Ano ba yung talbos ng sili? Ay, magkano yung talbos ng sili mo ngayon?
Ay!
Ah, sixty, ano. May talbos ng sili din si Ate Baby. sixty. Okay, salamat Ate. Sige, tuloy mo na. Sarap ng kain, no. Nagugutom tuloy ako, pati ako ginutom eh. Ere, may nakita akong santol, sampalok, pati gabing sinibuyas. Sweet, magkano yung santol natin ngayon? Ah, sir, sandaan. Okay. Ay, bumaba, no? Ay, yung sampalok. Ay, bumaba din. Alos lahat yata bumaba. Eh, yung sinibuyas mo. O, yan, bumaba din. Dati nasa eighty-two. Ito yung sweet natin, ano, puso. thirty-five. Yan. Salamat. Ayan o, pipinong magandang puting-puti, twenty lang. Dito yan sa magandang tindera. Dito tayo kay Ate Mayan ko. Good morning, Ate Mayan ko maganda.
Yes, good morning, boss.
Ate Mayan, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price?
sixty lang po.
sixty? Oh, sixty. Ay, yung puso natin, ano ba ito, saba?
Di ba pwede seventy?
Pwede, pwede po.
Yung saba mo, magkano ang puso?
Yung puso po natin, eighteen.
eighteen, eighteen. Eh, yung sa pechay mo?
Pabarya nga. Pechay po, fifteen.
fifteen. Wala.
Ala na, nakuha na.
Hello, Ate Bioli ko maganda. Kumakain. Ano yan? Merienda, almusal. Yan si Ma'am Lorna, oh. Meron siyang talong na bilog. Pati sigarilyas, tanong natin.
Ah, magbilog na kayo.
Madam Lorna, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price?
eighty po.
eighty, kaganda ng sigarilyas niyo. Eh, yung talong na bilog natin?
forty.
forty. Maraming salamat. Dito, tanong natin yung ano, itong magagandang sibuyas na puti. Ayan. Good morning po, madam. Madam, magkano sibuyas na puti mo ngayon?
Kung magkano po'y gusto ng bibili?
Ganon. Mag, pero magkano ang asking mo?
six hundred.
Ay, napakababa naman, ano? Napakababa pala sibuyas. Eh, yung pula natin.
one one.
Oh, one, one. Ito, local to, di ba? Oh. Maraming salamat. Mababa po ngayon yung sibuyas natin, lalo na yung puti. Ito, ito kay Ate Evelyn tayo. Meron siyang good na good na kalamansi. Ayun, oh.
Tanong natin magkano yung asking price. Magkano na po isang burike ng kalamansi? Ah. Tinatawaran po siya ng ano, ang turing niya po five hundred, pero tinatawaran siya ng four hundred. Good na good po itong kalamansi na to. Eh yung ok-, itong okra mo, fifteen. Anong sitaw yun? Uh, sitaw natin magkano ngayon? Sandaan. Medyo nagmura yung mga gulay ngayon, ano? Etong upo natin, balag ba to?
Bala, eh, hindi siya karoon lahat.
fifteen, yan. Maraming salamat. Anong talong nito?
Propelica, ay, Mut, Kalisto.
Eh, ito, Callisto Prolifica to.
Propelica po.
Magkaiba ba yan?
Opo, opo.
Eh, dito sa Prolifica, magkano asking price?
fifteen po, fifteen.
fifteen. Dito sa Callisto, twenty.
twenty po asking.
Ah, mas mahal pala yung ano, yung Callisto. Best friend, magkano na yung sita, yung ano natin, yung siling ng pula?
Ay, kay Kuya Cesar po yan.
Ah. Boss, magkano yung siling natin ngayon? Oh, three fifty, ganun pa rin. Medyo mahal pa rin yung sitaw na ano natin. Yan. Dito, meron tayong bayabas na nakakaon. Tanong natin magkano per kilo. Madam, magkano na yung bayabas natin per kilo ngayon?
Normal po eh, twenty lang.
twenty? Napakamura pala ng bayabas ngayon. Umabot dati ito ng eighty, ninety, ngayon twenty na lang. Oh. twenty.
Uy, ate, baboljakin kita dyan.
Ere, magandang labong.
Bumalik ka rito.
Oh.
Bumalik ka rito.
Madam, magkano na ngayon labong natin ngayon?
one fifty po asking.
one fifty. Ganun pa rin.
Medyo matumal po.
O, matumal. Ano itong Taiwan Sea mo? Magkano ngayon?
Ay, nagbibigay lang po ako ng twenty, twenty-one, twenty-two.
twenty, mura. Okay, mura na rin ang kamote ngayon, no?
Pa-retail-retail po, opo.
Okay, salamat. Ere, magagandang kamatis. Bossing, magkano na yung kamatis natin ngayon?
one twenty.
Ha?
one twenty.
one twenty. Vizcaya ba to?
Yes, Vizcaya.
Mahal ngayon ang kamatis natin, oh. one twenty. Dito tayo sa Tokayo ko. Sa Tokayo kong Pogi at Masipag. Tokayo, magkano ngayon siling Taiwan natin? three. Bumaba na. Di ba dati three five?
Eh, yung
Ay, yung good na good, three five, ano. Eh, yung ano natin, itong bonito.
dito,
Ang pala yan.
thirty-five.
thirty-five. Mababa, no? Eh, yung patola mong palikpik. fifteen.
Ito, ayun, ang daming patulang paligid ko. Eh, yung upo natin ngayon, balag ba yan?
Wala na eh, mga mahihina na yan. Sampu ang dos.
Magkano? Sampu? Okay, salamat. Medyo malungkot matamlay kaya yata ngayon.
Tamlay eh, hindi naka...
<laughs>
Hindi, hindi nakapaghanap buhay ng ayos.
Ah, ganun ba? Kala ko, kala ko hindi yan. Kasi yung sa likod mo tumatama eh. Baka kako kung ano na iniisip na nasa likod mo eh.
Ba iniisip niya sa iniisip ko.
Oh, iba yung iniisip nito eh. Okay, salamat kayo. Oh, shoutout muna tayo sa asawa mo.
Shout out ka sa girlfriend mo sa Isabela.
Hindi, yung asawa mo.
Shout out sa asawa ko, si Betty.
Ayun, ganun. Ganun sana.
Ay, ikaw naman, shout out mo yung girlfriend mo.
Mukha, mukha, mukha napipilitan pa mag-shoutout eh.
Nakilala mo sa akin?
Ay, sino ba yun? Ay, naku, na-video ko. Eto, may mga kamatis si Ma'am Ella. Ayun. Madam Ella, magkano yung kamatis natin ngayon?
one twenty.
Mahal ngayon, ano? Ginto ngayon yung kamatis natin. Eh, ano ba ang tawag dito?
Ah, laing.
Laing, magkano yung laing natin?
twenty po ang kilo.
two hundred, isang bundle, twenty per kilo.
Ay, namatay na ang, ay, nasira na, oh.
Itong sinibuyas mo.
Nalaglag yung gabi.
Sinibuyas mo maganda.
Siniga, ay, sinibuyas pong good.
Oo.
seventy.
seventy.
Tapos may rebundle mo ah.
Mukhang naubos na yung tinda mo, best friend ah.
Opo, yun na lang, gabi luya.
Oh, ah, maganda, maganda ang senyalis yan. Makakapagpahinga ka na naman. Eh, ganun sana. <laughs> Eh, istor- istorbohin ko tong kaibigan mo ha. Eh, busy sa katatawag eh. Madam B, magkano yung santol mo ngayon?
dose lang.
dose. Kagaganda ng santol ni Madam B, oh.
Hello.
Ayan.
Ala pa ba?
Ito, itong luya mo, maganda oh. Magkano to?
sixty.
sixty, sixty. Ah, tumaas ano? Eh, yung puso mo sa ba?
one eighty.
one eighty, eighteen. Salamat, Madam B. Eh, tanong natin kung magkano yung mais na puti. Bossing, magkano yung bossing ano natin, mais na puti ngayon? Doble res, parang bingo lang, doble tres. Eh, eh yung ano natin, dilaw. fifteen, yan. Dito po yan kay Boss Marco ah. Oh, dami mais oh. Ito, alamin natin yung presyo ng sampalok ngayon kaya ano mo. Ano lang magkano itong ano natin sampalok? Ha? Ano? Ah, sixteen, this is a is. Bumaba oh. Itong ano natin, yung gabing pula. Gabing pula na ganyan, fifty. Yung puti. Ah, parehas. Nagparehas na sila. Okay. Maraming salamat. Ay, yung dilaw mo. Luyang dilaw. forty. forty, ay bumaba yung dilaw mo. Naluya, no? Okay, salamat. Eh, tanong natin kay Madam Susan, magkano ngayon yung kalabasang Suprema?
Madam Susa, magkano yung suprema mo ngayon, kalabasa?
Ay, ganun pa rin, kuya.
twenty pa rin, oh. Oh, walang pagbabago. Okay, salamat.
Salamat po.
Wala yung best friend ko, si Ate Lo. Ate Lo, magkano itong ano mo, papaya mo?
Papaya.
Asking price?
dose.
dose. Yan. Eh, yung bonito mo, ang palaya?
Bonito, asking fifty.
Oh, fifty. Oh, fifty yung bonito asking price. Ito kay Ate Lucy ko, may miracle, oh. It's a miracle. Ate Lucy, magkano yung miracle natin ngayon? twenty? Yan. twenty ang miracle ngayon. Ito, alamin natin yung mga presyo ng gulay dito. Oo, tatanungin ko na to. Dito siya nandito eh. Ah. Madam, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking price? sixty-five. Medyo bumaba, no? Eh, yung sayote natin ngayon, magkano? seventy. Sa patatas natin, ninety. Pechay Bagyo, sixty. Alam niya talaga yung mga presyo dito. Eh, yung carrots natin, madam, one hundred twenty.
one twenty po.
Sa celery, celery, madam, two fifty.
two fifty po.
Sa leeks, one fifty. Eh, yung ganito niyo pong ano, yung two hundred fifty.
two fifty po. Ilang kilo yan?
Ito, yun po, meron pa siya doon. Eh, yung lemon,
Lemon po, eighty.
eighty. Maraming salamat po, madam. Ang kaganda ni madam, oh.
one twenty po.
Salamat. Dito kay ma'am, pati kay sir, tanong ko yung ano, yung bawang. Madam, magkano na yung ano natin, yung super white na bawang?
six seventy po.
six seventy, yan oh. Eh, yung kanso natin? six twenty, yan. Ilang kilo ba to? six point six point five. Okay, salamat. Ere, meron tayong magandang dahon ng sili. seventy per kilo. Eh, isa natin yung kasama natin. Ito, isa natin kagulay. Sir, anong ano kayo? Bayan kayo?
Papaya, Nueva Ecija.
Oh, to, taga Nueva Ecija, papaya to.
General Tinio.
Sir, ano sir yung mga dinadala niyong gulay?
Uh, upot saka patola.
O ba, dito ka ba kay, Ma- kay Ate Mayan magbabaksak?
Pinakamaganda kang bagsakan.
Oh, pinakamaganda, pinakamaputi, pinaka-sexy, ano? Ayan. Ano ba, linggo-linggo ba nagba, nagbabaksak ka, sir?
Every other day.
Yeah, every other day. Sir, anong pangalan mo, sir, bo?
Reynaldo Amis.
Ayun, Reyn, Reynaldo, si Sir Reynaldo. Yan, Oh, swerte ka sa ano, sa sa kadora mo nga, mabait yan.
Oh, thank you, thank you.
Oh. Papatunayan ng tukayo ko yan. Tukayo, di ba? Mabait, maganda si Ate Mayan. Oh, yan oh. Pinatunayan pa ng kasama niyang sa Kadoro. Thank you, sir. Sir, ingat, sir. Okay, okay. Dito tayo kay Pechay King.
Ano yung... Good morning, sir. Dami mong pechay, sir. Sir, magkano yung pechay natin ngayon?
Oo nga po, ah, two hundred na lang po isang bundle.
Bumaba, ano? Ang laki ng binaba ay yung mustasa.
Ganun lang din ang nabentahan natin yan dahil sobrang dami ng ah, supply.
Pag madaming supply, talaga mababa, no?
Maraming supply, mababa. Maraming pili yung tao, maraming napagpipilian.
Okay. Okay, salamat, boss. Ayan po mga kapalengke ang pinaka-latest asking price update natin ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating lalawigan ng Nueva Ecija sa Cabanatuan City, Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. At ganun din po, wag din po natin kalimutan i-follow ang ating F B page channel, Palengke ng Sangitan, para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke sa ating baksakan. Dala po tayo ng payong, pananggalang po natin sa init at ulan. Maraming salamat po sa panonood. See you again tomorrow. And God bless us all.